Balita mula sa lungsod ng San Carlos, Negros Occidental, arestado ang dalawang individual mula sa Iloilo matapos na recover ang mahigit dalawang kilo ng umano'y shabu sa isinagawang drug buy bust operation sa Hacienda Santa Ana, Barangay Palampas, lungsod ng San Carlos, Negros Occidental. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Jesus Misahon, hepe ng San Carlos City P N P Station, ang mga naaresto kinilala na si John Valentin Remio, trenta'y kwatro anyos, residente ng Barangay Kaingin, La Paz, sa lungsod ng Iloilo, at uh, Cresmark Blanca Flor, twenty-seven anyos, residente ng Barangay Poblacion, Bingawan, Iloilo. Dagdag pa ni Misahon na isang high-impact operations ng mga kapulisan at ang da- dalawa umano'y kinukonsiderang mga high-value individual o H V I. Na-recover ng mga kapulisan ang tatlong transparent plastic sachet ng umano'y shabu at dalawang vacuum sealed transparent plastic sachet ng umano'y shabu at isa pang unit ng Chevrolet Bicol na sinasakyan ng mga suspect. Mahigit uh, dalawang kilong uh, umano'y shabu ang uh, at mayroong uh, standard drug price na thirteen point seven million pesos na halaga at uh, ngayon patuloy pang investigasyon ng kapulisan sa dalawang suspect. Mula sa Aksyon Radyo Bacolod, dito sa Rex Cantong, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.